Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So sa video niyo mga sipag, isi-share ko nyo dito kung pwede ba ang nickname dito sa ating Facebook profile account, ito ba ay ma-verified blue badge po mga sipag. Pag once na nickname lang po ang gagamitin natin, hindi po ito true name mga sipag dito sa ating Facebook profile account. Nickname lang po mga kasipag, no? Ito ba ay ma-verified blue badge ba ito po mga kasipag? Pag once na nickname lang, hindi po ito true name mga kasipag, no? So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag kasi nga po meron po nagtanong sa atin dito. Ito si Ma'am Joterin May. Shout out sa Ma'am Joterin May. Ang tanong dito mga kasipag, Kuya Chris, pwede ba nickname lang sa FB profile, mabe-verify din po kaya sa blue badge? Salamat sa sagot po. So maganda itong tanong sa atin ni Ma'am Joterin May mga kasipag, no? Para malaman din po ng karamihan o yung ibang content creator na gusto nila ng kanilang mga nickname kung saan sila nakilala, no, sa kanilang mga tawagan dyan. Ayaw nila sa kanilang true name, baka sakaling pangit ang kanilang totoong pangalan. So pwede ba itong nickname at mabagyan ba ito ng Blue Badge Verified Blue Check? So yan mga kasipag ha. So dito, isi-share ko na sa inyo dito ang aking Facebook profile account. So dito makikita natin kung pwede ba ang nickname at mabibigyan ba ito ng Verified Blue Badge Blue Check po mga kasipag, you know. So papakita ko po sa inyo ang aking Facebook profile account. Ito po mga kasipag, ano, kung nakikita nyo po dito mga kasipag aking Facebook profile account, ito po ay merong blue check. Ito po ay verified blue badge po mga kasipag, ano, Meta verified sa kanilang mga services na unique stickers, Meta support, ayan. So marami pa pong mga services na may bigay po, mga features na maibigay po ni Facebook na mabe-benefit natin. So itong blue check, blue badge, 499 ito monthly. So ito mga sipag, kung nakikita nyo po yung pangalan ko dito, ito po yung CD Salarda Himao. So ito yung aking apelyido at ang aking middle name. Pero mga kasipag, you know, yung CJ, hindi ko po yan true name. So dito na po kayo magtataka, hindi ko yan true name, hindi ko yan totoong pangalan. Pero yan po ay nickname, pero ito po ay nagkaroon ng blue check, blue badge. Ito po ay Meta Verified Blue Check Blue Badge. O di ba mga kasipag, ibig sabihin po mga kasipag, you know, ito po ay talagang naaprubahan po ang ating identity at tinanggap po ito noong pag-apply natin dito sa Meta Verified Blue Check Blue Badge. So ibig sabihin mga kasipag, nickname pwede po mga kasipag, you know. Kung nahiya po kayo sa inyong pangalan, kung ayaw nyo po dyan sa pangalan nyo, na yan po ang ayaw nyo dyan kayo makilala o yung nickname nyo ang gusto nyo makilala nyo, no? So yung tawagan dyan sa inyong lugar, kung anong tinatawag sa'yo, yun. Kung dyan po kayo nakilala at gusto nyo po yan, pwede po mga kasipag. I-try nyo po mga kasipag, you know? Basta apelyido, middle name, o apelyido, no mga kasipag, ito po ay talagang tugma doon sa identity mo dito sa Facebook profile account at dito sa inyong ID na i-represent nyo po na ID para maaprobahan ito. No? Kasi nga, kinakailangan dyan ay magtugma po yan, mag-upper po yung identity mo doon sa ID na i-represent mo. So mga kasipag, you know, Para mas maano ko po sa inyo dito, click natin yung tatlong tuldok. Dito po natin na malalaman na Meta verified tayo. Click nan. And then kung gusto nyo po na baguhin ang inyong name, no? Dito po pwede nyo po baguhin ang inyong name kung kayo po ay Meta Verified Blue Badge. So yan. So click nyo lang po yung edit name. Yan mga kasipag, click edit name. Ayan, then click nyo yung name. Make sure nyo po na 60 days na ito ha. 60 days bago nyo po ito palitan. So ito sa akin, pinalitan ko na po mga kasipag, you know. So napalitan ko po sa aking nickname po. Ayan ha. Then pag once na nag-process kayo dyan, and then kinakailangan dito ay matalagang ma-process po ang inyong ID, no? Mai-represent nyo po kasi nga i-check po yan ni Facebook yung identity mo sa inyong Facebook profile account, yung pag-sign up nyo dito, pati po sa inyong ID. Back ha, pati yung back niyan, pati yung likod, i-represent nyo po yan. So yan po ang kung gusto nyo po ng nickname na palitan. At sa mga nagtatanong naman sa akin dito na paano ba mag-unsub dito kay Facebook. So dito sa mga manage subscription, ayan. So dito sa manage subscription, nandito po yung unsub. Click nyo po yung unsubscribe. Ayan. And then dito mga kasipag, choose a reason. So dito mga kasipag, sa choose a reason natin, ito po ay pwede nating palitan ang ating mga nickname o yung ating name ha. At pwede po tayo mag-feedback dito. So ito yung mga concern, kumbaga, choose a reason. Yan. So dito mga kasipag, para po tayo ay magpalit, I want to change my profile information. Nasa inyo na po. I want to use my stage nickname, a nickname or Pseudon. Yan mga kasipag, kung gusto nyo po magpalit ng inyong name dito po, select nyo lang po yan. Ayan. No? And then kung gusto nyo po ng inyong profile information, select nyo lang po yan. Ayan, no? Change profile information. Ayan, kung gusto nyo po ng, ayan, yung sa nickname nyo, yun lang po, submit feedback. And then pag once na nag-submit po kayo dyan, ay kinakailangan yung ID nyo, no? Ayan, mga kasipag, I need help with my subscription. At kung kayo po ay ayaw na po kay Facebook, mga kasipag, ayaw na po dito sa Meta Verified. Ayan, no? Meta Verified features did not meet my expectation. Nasa inyo na po kung ano ipipeedback nyo, no? Ayan, kung ayaw nyo na po, yung cause, so nasa inyo na po. Pero, dito mga kasipag, ha, kung kayo po ay mag-unsub, mga kasipag, ganito po ang gagawin nyo. Escape to cancellation. Ha, click nyo po yung escape to cancellation. Mapupunta ito sa inyong subscription sa Play Store. Ay mga kasipag, ha, make sure nyo po dito sa inyong Play Store, ito na po yung binabayaran natin monthly, oh, 499, oh. Ito yung pag-unsub, ha.
Make sure nyo po sa inyong Play Store ay kung ano yung ginamit nyo po sa Gmail doon sa inyong payout method sa payment or GCash man yan, bank account man yan. Yun po yung Gmail na magagamit po doon sa Play Store. Yun po yung naiisa lang po para konektado po dito sa subscription at ikaw na po ay magsusurrender, mag-unsub ka na po. Kung ayaw nyo na po dito sa Meta Verified Blue Badge. Kasi nga, yung iba nadidisappoint sa kanilang services. Mga kasipag, yung Meta Support, secure daw yung kanilang account. So, yung iba naman, bakit na-hack pa rin? Yung mga unique stickers daw, iilan lang naman po mga kasipag. At yung iba naman, nagamit na yung stickers, nagkaroon pa ng violation, no? At yung sinabi nila na additional features, and mga kasipag, you know, ay talagang hindi rin naman natin magagamit at wala pang kakwenta-kwenta. So, yung iba, gusto po mag-unsub, no, mga kasipag. Ganito po mag-unsub, no? Uulitin ko sa inyo, yung Gmail na nirepresent nyo po doon sa inyong account, bank account, no, payment method, yun din po yung Gmail ng inyong Play Store na gagamitin, no, doon sa Play Store. Ha, iisa lang po para dito po kayo mapunta sa subscription, sa inyong payout, then Meta Verified Next Payment, ayan mga sipag, you know, October 20. So ako na po ay mag-unsub na po dito, no. So ako na po ay mag-unsub. Click nyo lang po iyon. Then dito, cancel subscription. Yan, post payments. Makikita nyo na po dito. Ayan, no. Starting October 20, 499 bawas. Ito yung primary method nyo, no? Sa GCash po yan. Automatic po yan magbabawas sa ating bank account pag meron tayong pera, no? Pag meron tayong pera, automatic yan magbabawas. So, yan, bank payment method, set up. So, kung meron pa kayong iba dyang bank account, pwede po kayo mag-set up. Pero tayo ay mag-unsub na po, cancel subscription. Ayaw ko na po sa Meta Verified, hindi ko naman po yan nagagamit. Sayang po ang aking 500. Pero kung sinabi na ma-hack daw pag once na wala tayong Meta support, Meta Verified, wala po tayong subscription. So, wala po yung services ni Facebook. Wala din. Kasi bakit yung iba, verified blue check blue badge naman, bakit na-hack pa rin? Kaya ayaw ko na. Cancel na natin subscription. Yan, ganun lang po mag-cancel ha. Post yan. Post for seasonal use or to save money. Resume anytime. Keep your payment history yan. Post na natin yan. Then November 20, 2023, payment will automatically resume on. Hala, bakit sa ano pa? Ayan mga kasipag, you know, ito ay na hanggang sa November 20 pa po, no? Mayroon po isang buwan na palugit pa po mga kasipag. Isang buwan pa po, no? Grabe ito talaga. So your payment will be post after current subscription period ends of October 20. So ibig sabihin mga kasipag, magtatapos ito pagkatapos mabayaran natin yung last natin na buwan na nagamit natin yung blue check blue badge. Yan mga kasipag, you know, talagang papabayarin pa tayo. Itong kakaiba talaga to si Facebook. Pera-pera, napakayaman na talaga nito. Ayan. So bahala na. Magpuputol na tayo dyan sa kanilang services. Wala din namang kwenta yan. Click confirm.
Wala tayong pambayad mga kasipag, no, na monthly-monthly, hindi naman na natin nagagamit yan. Payments will be post. Yan, post upcoming. Yan, coming pa sa November pa daw yun. Talaga magbabayad pa tayo hanggang October. Mababawasan pa tayo ng 499, 500 halos. Ayan, no. So, resume na tayo. Payments will resume at 499 monthly October. Ayan. So, back na tayo. Back na tayo, no. Cancel subscription. Na-cancel na natin yun kanina mga kasipag, ano. Ayan. What makes you cancel? Cost-related reasons. Ayan. Technical issues. I found a better app. I don't use these services enough. Other, decline. Yan. Dito mga kasipag, ano, nasa inyo na po kung ayaw nyo na talaga. So, I don't use their services enough. Ayan. Ayaw ko na dyan. Decline to answer. Yan. So, keep cancel subscription. Ayan na. Sa October tayo 20. Ayan na. Subscription will be canceled. Ayan na. Canceled na. Back na tayo. Canceled na siya. Tapos ka na ngayon, ha? Hindi na tayo magbabayad ng 499. Wala namang kwenta. So, ayan na po masipag, ano, yung mag-unsub at mag change name. So, edit nyo lang po yung name. Then, ano mga kasipag, you know, yung feedback, yun, explore nyo lang po dito mga kasipag, you know, sa Meta Verified. Explore nyo lang po iyan. Ayan, explore nyo lang po. Then, kung kayo po ay mag-change name, ayan, pwede po yung, kung kayo po ay verified pa rin dyan, represent nyo lang po yung ID nyo, no? So, pwede po yung nickname po mga kasipag, you know. Ayan, nickname lang po yan sa akin. Then, tatanggapin po yan. Ganito pong mangyayari, no? So, meron po siyang notification dyan, no? Ayan, no? Your name edit was verified, will be visible on your profile. Ayan mga kasipag, ano? Yon, yung pagka-edit natin sa ating name, pagbago, no? Yung in-update o binago natin, pinalitan natin, verified naman po siya. Ayan, basta talagang nagbabayad talaga. Grabe talaga to si Facebook 499. So, yan na po mga kasipag, yan lang po yung masishare ko sa inyo dito kung pwede ba palitan ng nickname yung ating true name. So, pwede po mga kasipag, ano. Tayo po ay na-verify dyan. Nagkaroon tayong blue badge. Pero ako po ay nag-cancel na po, nag-unsub na po ako dito sa services ni Facebook sa kanya Meta Verified Blue Badge. At yan po ay talagang dahil lumagpas po tayo ng ilang days, ayan po, inabot po ito hanggang November. Ayan mga kasipag, ano. So yan lang po. Sana po nakatulong itong video na ito mga kasipag sa inyo. At sana po meron kayong naintindihan at natutunan sa kanilang video. At sana po nakatulong. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel na CrisTv po mga kasipag. Kung hindi pa po ikaw nakasubscribe mga kasipag, pasubscribe na mga kasipag. At pindutin nyo rin po ang notification button para mas dito sa bagong video sa upload. At kung meron suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ang content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.